It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store.
Kumusta mga boss? Welcome sa ating munting channel, ang Kanta Kwento. Last time nga ay tinapik natin ang limang bagay na di natin alam tungkol kay Nisha. At ngayon, tutok tayo kay Naces o Naces Immaculate Alipio. Sa kwentong ito, malalaman nyo ang limang bagay na marahil marami sa inyo ang hindi pa alam tungkol sa kanya. Ilang beses na rin nating natapik ito kaya sa mga alam na ito, eh malaya na kayong tumungo sa ibang channel na gusto nyo, pero kung bago ka, eh samahan mo ako hanggang sa dulo. At di ka naman magsisisi na makilala mo itong si Naces. Pero bago natin ibigay ang limang detalye, kung bago ka dito sa channel, hihingi lang ako ng like at subscribe bilang suporta sa ating channel at sa ating Facebook page. Paki-comment na rin kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento natin, okay? Siyempre, lahat tayo ay aware na ang dami ng gumagawa ng mga reaction videos ng family band na Missioned Souls. Pero dito sa Kanta Kwento Channel, eh hindi lang tayo magre-react kundi sisilipin din natin ang mga kwentong kadalasang hindi na nakokontent ng iba. May kasamang mga kantahan pa, okay ba sa yon? Kaya samahan niyo ko hanggang dulo ha! Konting background muna tayo kay Naces. Si Naces nga ang panganay na anak ng mag-asawang Sheena at Secan Alipio. Kasalukuyang sixteen years old siya ngayon. Huwag na nating patagalin pa, simulan na natin ang limang bagay na marahil hindi nyo pa alam tungkol kay Naces. Una nga dito eh, alam nyo ba, sobrang hilig ni Naces sa basketball at badminton? Porsigido rin siya sa pag-workout at healthy living nga talaga itong si Naces. Pangalawa, bukod sa pagiging musician, pangarap din ni Naces na sundan ang yapak ng kanyang ina bilang isang ganap na nurse.
Alam niyo ba na nagsimula lang matutong magpiano si Naces noong twenty twenty-two lang? At sa pagbe-bass eh, nagsimula lang siya noong twenty twenty-three pero grabe, professional level na siya kung bumabanat na yon sa kanilang mga bawat cover, mga kakwento. Pang-apat, ang mga pangalan ng apat na magkapatid na Alipio ay hinango sa Biblia dahil sa kanilang relihiyosong pamilya. At ang pangalan ni Naces ay binaliktad mula sa pangalan ng kanyang ama na si Daddy Secan, kaya naging Naces. Ang kulit mga kakwento, no? <laughs> Nakakatawa ang ganda ng kinalabasan ng binaliktarin ang name ni Daddy Secan, Naces. <laughs> Panglima, ang kauna-unahan niyang natutunang magtugtugin sa piano ay ang Give Me One Reason ni Tracy Chapman.
Oh, and I know that you got mine. You know that I called you. I called too many times. Give me one reason to stay here, and I'll turn right back around. You can see me turning. Give me one reason to stay here, and I'll turn right back around.
Imagine, sa edad na sixteen, malayo pa ang mararating ni Naces. Ang mga pinagkuhanan nga natin ng mga impormasyon tungkol sa kanya ay legit, mga research at mga past interviews nga ng pamilya Alipio. Pero alam ko marami pa sa inyo ang may insights at kwento tungkol kay Naces o sa Missioned Souls. I-share nyo naman sa amin sa comment section mga kakwento o di kaya sa Facebook group nila, ang Missioned Souls Army. Join kayo at magkita-kita tayo doon mga kakwento. At si Ma'am Sheena ang isang admin natin doon. At syempre, huwag mo natin kalimutan mag-subscribe sa Missioned Souls at dito rin sa ating channel. Hihingi ako ulit ng like at subscribe nyo bilang suporta sa ating munting channel at Facebook page. Sabay, pakicomment mo din kung taga saan ka para makita natin kung gaano kalayo umaabot ang kwento natin. Maraming salamat!
At sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y twenty-five pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Pero I know felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.